Good morning, mga katrops! Ayan, mga trops, panibagong biyahe na naman tayo ngayon, mga trops, panibagong araw. So yung biyahe natin to, mga katrops, napaka ano to, mga trops, napaka mahaba. So ibig sabihin medyo ang dami, siguro apat na drop off to, mga trops. So dito din tayo dumaan, mga trops, kahapon, dito tayo dumaan sa may bagong tulay. Tapos ngayon dito din tayo dumaan. Kaya ayun, so sasabihin ko lang, mga trops, yung biyahe natin. So una, galing tayo sa airport. So hindi ako nag-video kanina, mga trops, nakapabalik. Tapos pagkatapos natin sa airport, pumunta tayo dyan sa may BGC, sa may Silindra. Tapos dyan sa may One Park Drive, mayroon tayong drinop dyan. Tapos ngayon, ngayon lang ako nag-video, mga trops, dahil na-busy <laughs> ako kanina sa kakamadali. Kaya ayun, so nakikita nyo itong view na to, mga trops. So na-upload ko na to kahapon. So same lang yung dinaanan natin, pero pagdating natin doon sa baba ng tulay nito, kahapon kumanan tayo dito, kumaliwa tayo dito, mga trops, dahil mas madali dito kasi mag-ano tayo, crossing ilalim na tayo dumadaan. Kung matraffic man, dito tayo dadaan sa may Mandaluyong. Kasi papunta tayo ng QC sa may doon banda sa may St. Luke's, sa may Rodriguez. Mayroon tayong i-drop doon, wala tayong sakay na tao. Mga ano lang to. Parang pagkain o mga ano lang, mga prutas, pagkain, mga yun lang inano natin. So dadaan tayo ng New Manila, mayroon tayong i-drop doon. Tapos QC, doon banda sa may Rodriguez. Tapos last nating destinasyon, Pa-Binondo. So yung biyahe natin, isang trip natin, ano ba, ilang drop ba to? Isa, ano lang natin, limang drop. Airport, ulitin ko airport, tapos BGC Silindra, One Park Drive, New Manila, Rodriguez, sa may QC, Rodriguez. Tapos ang last natin, Binondo. So anim pala to, mga trops. Anim yung dinrop natin sa isang biyahe lang. So ayan, pero wala tayong ano, mga trops. Ay, traffic, mga trops ah. Kaya pala kasi one way. Kaya pala medyo matraffic, mga trops, kasi nag one way sila doon. Kaya ayun, so yan po yung biyahe natin for today, mga trops. Tapos pagbalik natin, balik tayo ng Makati. So malamang mayroon pa tayong tatlong biyahe doon dahil may nagtatanong sa akin kung pagkatapos ng biyahe ko, wala na ba daw. Sabi ko, tentative pa yung pagkatapos natin sa Binondo. Kaya yung mga trops, so Sana madali matapos ng mga trops para makauwi din tayo ng maaga. Kasi kahapon, yun nga, nakauwi nga tayo ng maaga pero naipit din tayo sa traffic dahil yun nga, gamit natin yung four wheels. Kaya nakauwi tayo ng alas 7, 7:20. So nakarating din tayo doon sa bahay, magna-9 na. Tapos biyahe tayo ng maaga kanina dahil yung airport natin kanina 6:30. So ayan, so kulang na naman tayo ng tulog mga trops. Kasi siyempre pagdating sa bahay, hindi naman tayo makatulog agad. Ba't kaya? Ba't kaya? Ano kaya? Parang may nagkasagian mga trops ah. Hindi na gumalaw. Ayun. Gumalaw na. Kala ko. Ayan. So itong kalsada na to mga trops, same lang naman to sila mga trops sa dinaanan natin, pero mas malapit to pag papunta ka ng EDSA, yung tumbok mo talaga. Kasi yung sa kabila, EDSA din naman ang lusot doon. Kaya lang, ang ano lang natin doon, so parang umikot ka. So dito, mas maraming dumadaan dito. Kasi mas malapit, kaya medyo yun nga lang, medyo matagalan tayo dahil yun nga, maraming ang dumadaan. Kaya yan yung mangyari. Kaya mayroong bilis. Ay ay. Pina-stop na tayo mga trops. Dapat pala nagkabila tayo. Ayan na mga trops. Medyo walang traffic dito mga trops. Naiba yung view natin mga trops dahil dito tayo dumaan sa kabila. Ayan mga trops oh. Ang bilis ng oras. Ay ay ay. Wala nang daanan dyan. One way na pala to mga katrops. Kaya paikot tayo dito mga trops. Sinira na nila yung ano mga trops, kalsada. Yan, ito yung mahirap mga trops na minsan ka lang makadaan, yung hindi talaga ano, nung daan mo, bukas pa yung kalsada tapos dumaan ka ulit, nagsirado na. Kaya ayun na paikot. So ito yung mga katrops. So daming kumakain ng pares mga katrops oh. Yan. Pares yan mga katrops, yung pagkain na pangmasa. So ayun mga trops. Dati dumadaan ako dito mga katrops. Medyo ano lang, okay lang. Bukas pa yun doon sa kabila. Ngayon, sinira na. Kaya mahirap din pala mga trops pag Hindi ka na makadaan. Ano lang, bihira ka na lang nakadaan. Kaya magugulat ka na lang, sira na pala. So sa madaling salita mga trops, kung alam pa natin na sinira pala doon, dapat doon na rin tayo dumaan kahapon sa dinaanan natin. Kaya ayun, so medyo napaikot tayo ng konti. Konti lang naman. Pero yun nga, sayang naman yung mga 10 minutes o 5 minutes na napaikot natin. So ito na to, Trops, pa-EDSA to, Trops, dire-diretso na to mga Trops. Ayan to, Trops, oh. Bagong ano to mga Trops, bagong bukas na naman to na kalsada. No entry. Ano yun? Okay, may no entry. PUG tricycle truck. Ayan. Binasa ko yung ano, mga trops, no entry. Yung pala, mga ano lang. Yung mga jeep, mga private, pwede tayong dumaan mga trops. Sinarado mga trops. Ayan, mga trops. Ayan mga trops, so andito na tayo sa EDSA mga trops, so na madali lang. So hindi na tayo dumaan sa kabila doon sa may Guadalupe. Kasi minsan doon mga trops, doon pa lang medyo mahaba na yung traffic. Pero dito medyo mabawas-bawasan. So dito tayo sa ilalim mga trops dahil sana walang traffic to. <clears throat> Sana walang traffic to mga trops. Yan. Para, ayan mga trops. So nasa EDSA na tayo mga trops. Ito yung sinasabi ng mga trops na crossing ilalim. So dito naman sa ano, siyempre crossing ibabaw. <laughs> Ayan. So Sunday mga trops, mayroon na naman tayong airport. So yung hinatid natin kaninang umaga, Sunday ang balik noon. So malamang pag PM sa atin yon. So ano na yun pagbalik mga trops? Anim na sila. So mayroong kasama na yung pabalik. Kaya malamang siguro mga trops, dalawang sasakyan sa Sunday. Kaya may biyahe na naman tayo. Sunod-sunod na mga trops. Lagi na tayong kulang sa tulog.
Ayan mga trops, oh. So medyo bumagal na mga trops. Nandito tayo sa may EDSA Mega Mall. Ayan mga trops, dito yan mga trops, oh. Ayan oh, malaki yan mga trops, oh. <laughs> Ayan mga trops, oh, yan oh. Oh, yan, ano yan mga trops? <laughs> Ang laki yan mga trops. Kaya sana walang traffic. Kaya ayan oh. Sus, ganda ng JL talaga. Sana, sana lang, sana lang. Ay mga trops, so thank you for watching mga trops. Dito lang na yung ano natin mga trops, video. So abang-abangan yung next video ko mga trops. Yung last nating drop Binondo, pabalik tayo ng Makati. So mag-video tayo ng isa doon. So gawin na natin yun ng ano na lang mga trops, part 1, part 2, part 3 ganun kasi sobrang haba. Kung i-video natin yung lahat na galing sa BGC hanggang doon sa ano natin. So abutan tayo ng mga magdalawang oras. So napakahaba na yung mga trops. So madaling maano yung ano natin. Kaya hanggang dito lang muna mga trops. Paalala lang mga trops ulit. Ingat po tayo lagi sa trabaho, lalo na sa mga ganitong trabaho na araw-araw na nasa kalsada. Kaya yan. So God bless ating lahat. Ingat po tayo palagi. Bye-bye!